Lahat ng pinaplano mong negosyo, executable na. How to raise money. Paano magkaroon ng bulto-bultong perang puhunan para maumpisahan mo na ang negosyo mong binabalak. Kapag natapos mo ang buong video to, lahat ng pinaplano mong negosyo, executable na. Take note ha, pwede mong gamitin to sa kasamaan, pwede mong gamitin sa kabutihan, pero ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, gamitin mo to sa kabutihan. How to raise money. Paano magkaroon ng bulto-bultong pera pang puhunan sa negosyo mong pinaplano. So kung ngayon pa lang tayo nagkita, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. How to raise money sa Pilipinas. Pero bago natin umpisahan, let me tell you a story. Ito yung kwento ng buhay ko. Nung panahong wala pa akong kapera-pera, pero may isa akong malupit na idea sa negosyo ko. Paano ko ginamit yan na magkaroon ako ng puhunan para sa negosyo kong binabalak? So ito kwento. Way back 2022, yan yung panahong ako'y nalugi na sa pagnenegosyo. So tendency, wala na akong pampuhunan. Pero gusto ko yung mabilis ang rebound. Mabilis ako makarest back para makabawi. Kaso ang problema ko, wala akong puhunan. Nalugi na ako eh. Nalugi yung nakaraan kong negosyo eh. Eh anong ginawa ko? Kaya ang ginawa ko, nag-raise ako ng pera. Ginawa kong investor. Hanggang ngayon, investor ko yung taong nagtiwala sa akin. Yung nakuhanan ko ng bulto-bultong pera. Isa siya sa may-ari ng negosyo ko. Ginamit ko yan panahong 2022. Kasi may malupit ako negosyo ideas eh. Ginamit ko ang technique na yan. Paano magkaroon ng malaking puhunan kung wala kang pera sa panahon ngayon. At kita mo naman ako ngayon. At tumatakbo na mas maganda ngayon ang negosyo kong yon. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo kung paano ka magkakaroon ng puhunang bulto-bulto kahit wala kang pera sa panahon ngayon. Ang pinakauna agad dyan, kausapin mo lahat ng kapamilya mo technique. Ito yung technique na kakausapin mo lahat ng pamilya mo. Gagandahan mo yung presentation. Kung gumamit ka ng laptop, gumamit ka ng PowerPoint, ipresenta mo ang negosyo idea mo. Take note, gamitan mo ng galing sa loob mo technique. Galing sa puso mo. Kailangan maramdaman nila. Kailangan tumagos sa kanila yung sinasabi mo. Yung idea mong yun, bakit nyo gagawin yung negosyong yan? Bakit sila sasama sa'yo? Bakit sila magtitiwala sa'yo? Kailangan maibigay mo yung why. Kasi ganyan ang ginamit ko dati. Yung aking kapatid, kinausap ko. Binanggit ko yung matinding why ko kung bakit sisimulan tong negosyong to. At kita mo ngayon, nakakuha ako ng bulto-bultong pera. Kaya ang ngayon, gagamit ka ng technique na tagos sa pusong paliwanag technique. Ito yung technique na pag kinausap mo yung kapamilya mo, lahat ng kakilala mo, na binanggit mo yung idea ng negosyo mo, gagamitin mo yung mensaheng galing sa puso mo at sabihin mo yung why kung bakit nyo gagawin ang negosyong yan. Kaya ngayong narinig mo to, gawin mo yan. Pagpraktisan mo sa salamin na nagsasalita ka, ine-explain mo ang negosyo idea mo na galing sa puso.
At gamitin mo yan sa lahat ng kapamilya mo. I-present mo nang i-present sa kanila ang negosyo idea mo. At pustahan tayo, maniwala kayo sa akin. Bibigyan ka nila, magtitiwala sila sa'yo. Ibibigay nila ang pera nila para maumpisahan mo ang negosyo mong binabalak. Ayos ba? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawang technique kung paano magkaroon ng bulto-bultong puhunan para masimulan mo ang negosyo mong binabalak ay ang gawin mo siyang investor ng negosyo mo. Kailangan ipakita mo kung paano lalaki ang kumpanya nyo, kung paano lalaki yan, kung paano magiging kumpanya yan. Ipakita mo lahat ng pwedeng magandang mangyari sa negosyo mo at sabihin mo, bibigyan kita ng 30%. Ikaw ang may-ari nito. Gawin mo siyang investor. Pero take note, tandaan nyo ito. Kailangan maganda ang usapan nyo. At sabihin mo na agad bago kayo magsimula ng negosyo. Kapag dudukot na ng pera yan, magiging investor na siya. Sabihin mo agad, akin ang talento. Mas malaki ang akin. 70% ang akin. 30% lang ang sayo. Kapag nagtrabaho ka, may sahod ka. Pero kapag hindi ka nagtrabaho sa negosyong to, magantay ka lang sa dulo ng taon. Investor ka. Dividendo ang usapan natin. Kaya kung tutulungan mo ako sa everyday operation ng negosyo natin, may sahod ka per day. Pero kung hindi, magantay ka lang ng dividendo natin tuwing katapusan ng taon. Take note, sabihin mo sa kanya lahat yan para maiwasan nyo yung aberya. Kasi usapang korporasyon na yan eh. Investor siya eh. Pera ang nilabas niya. Iwasan natin magkanda leche-leche ang partnership nyo. Kailangan may kontrata kayo. Kailangan may pinag-usapan. Kasi para sa aking paniniwala, sinasabi ko to sa'yo ngayon pa lang. Pinaniniwalaan ko, hihinto ang negosyo nyo pag nag-away kayo ng investor mong yan. Kasi magkakaroon ka ng problema dyan eh. Sisingilin ka ng sisingilin ng investor mo. Kasi naglabas siya ng pera eh. At yun ay pagmamalaki niya. Yung pera niya na nilagay sa negosyo mo. Napakatindi ng kalaban natin. Alam mo ang kalaban natin? Yung madidepress ka. Isusuko mo ang negosyo mo dahil sa investor na yan. Na nakuhanan mo ng pera, nilagay sa negosyo mo. Kaya sinasabi ko sa'yo, mag-usap kayong dalawa. Kailangan nyo ng matinding kontrata na para sa inyong dalawa lang. Sasabihin mo na agad sa una pa lang bago kayo magnegosyo na pre, ito yung babalik-balikan natin ha. Kung sakaling magkanda leche-leche ang ating partnership. Ito lahat yung pinag-usapan natin. Para wala siyang laban. Na-raise mo yung pera niya, wala na siyang kalaban-laban dyan. Kasi ang ganda ng usapan nyo. Hindi siya makakapagligalig kung sakaling malugi. At inaanyayahan kita, sabihin mo sa kanya ang katagang ito. Pre, ang utang at investor ay magkaiba ah. Ang utang kung sakaling malugi, ano't ano mangyari, malugi man ang negosyo natin, babayaran kita. Yun ang utang. Investor ka. Pag nalugi ang negosyo natin, wala kang karapatan magalit sa akin kasi nag-invest ka. Hati tayo sa risk, hati tayo sa lugi, hati tayo sa tagumpay. Pag lumaki ang negosyo natin, Paghahatian natin yan. 30% ang sayo, investor ka. Pero pag nalugi, hati tayo dyan. Pero ipakita mo sa kanya na sobrang ginagalingan mo araw-araw sa pagnenegosyo para makita niya na tama ang desisyon niya na mag-invest sa'yo. Kaya ngayon pa lang, inaanyayahan kita. I-subscribe mo na ako sa YouTube ko para palagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Pindutin mo yung subscribe na yan. Usap tayo palagi. Mga kanegosyo ko, tandaan niyo po ito ha. Kapag may taong nagtiwala sa'yo, kahit wala pa yung resulta, kahit puro plano pa lang, wag na wag mong babaliwalain yan. Dahil sa mundo natin, bihira yung buong tiwala na binibigay sa'yo. Bihirang makakita ng taong ganun na nagtiwala sa negosyo mo, nag-raise ng pera sa negosyo mo. Huwag mong babaliwalain yung tiwala nila dahil yan yung puhunan na mas mahal pa sa pera. Kaya kung may taong naniniwala sa'yo, nagtiwala sa'yo, nag-raise ng pera sa'yo, naniniwala sa pangarap mo, gawin mo lahat, ibigay mo lahat-lahat para patunayan na hindi sila nagkamali. Tandaan mo yan. Dahil ang perang makukuha mo para sa negosyo mo binabalak, hindi lang yan numero, hindi lang yan pera. Yan ang simbolo ng tiwala, pag-asa at opportunity na binigay sa'yo. At ang pinakamasakit sa lahat, kung ako ang investor mo, yung pagkakataon na magtagumpay kayo sa pagnenegosyo mo, yung tiwala na yun, pinabayaan mo lang. Yun ang pinakamasakit. Huwag na huwag mong gagawin sa investor mo yan. Kaya ngayong hawak mo na ang kaalaman na to, itong mga tekniko kung paano ka magkakaroon ng bulto-bultong pera, huwag mo nang antayin ng perfect timing. Gawin mo na ngayon. Gawin mong perfect ang pagkakataong meron ka ngayon. Dahil ang negosyo, di lang yan pang mayaman. Ang negosyo para sa mga taong handang panindigan ang tiwalang binigay sa kanya. Suklian mo yun, alagaan mo yun, at ipakita mo na hindi sila nagkamali ng tiwalang binigay para maumpisa ang negosyo mong binabalak. Ayos ba yon? Malinaw ba ang usapan natin ngayong gabi? Palakpakan naman dyan. At alam na alam ko na gustuhan mo ang video to at may napulot kang aral dito. Subscribe mo na ako, Darzel Robles. Punta ka sa YouTube channel ko. Panoorin mo ako doon. Mas mababangis ang ginagawa kong mga video doon. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yung subscribe na yan. Like mo naman ang pag-uusap natin to. Comment ka na rin. Comment mo dyan sa baba, tiwala. Salitang tiwala. I-comment mo dyan. Share mo na rin ang mga video to. Kung alam mo maraming buhay ng tao matutulungan ng video to, i-share mo to. Like mo yan. Comment ka ng tiwala. I-share mo ang video to. At nga pala, ako po ay nagtuturo ng isang malupit na marketing sa panahon ngayon. Kaya mo negosyo mong binabalak na yan, paano mo papalakasin ang benta niyan araw-araw? Marketing ang sagot. Pwes, nagtuturo ko ng isang malupit na marketing. Mag-enroll ka na ngayon pa lang. Para malaman kung gusto mo mag-enroll, mag-comment ka dyan sa baba. At ako nang bahala mag-message sa'yo. At muli po, ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!